Aktres na si Lotlot De Leon, may pakiusap sa mga taong dadalaw sa puntod ng kanyang namayapang inang si superstar Nora Aunor. Ilang araw bago magsimula ang undas ay napaayos at napapalitan na ng aktres na si Lotlot De Leon ang nasirang lapida ng kanyang namayapang inang si superstar Nora Aunor sa libingan ng mga bayani. Sinabi ng aktres sa kanyang Facebook post kamakailan na nakita niyang may sira na ang lapida ng kanilang mommy noong bisitahin niya ito noong nakaraang linggo. Ayon pa sa kanya, tinawagan niya agad si Maricel ng Lesiram Stone Enterprise at nakiusap siya kung pwede mapalitan agad ang nasirang lapida bago mag-undas at nagawa naman daw agad ito. Anya, ayan, gawa na yung bagong gravestone ni mommy. Nasa LNMB po kasi ako the last week and nakita ko nagkaroon po ng sira yung lapida. So tinawagan ko agad si Maricel of Lesiram Stone Enterprise at nakiusap ako kung pwede mapalitan agad bago mag-undas. And true to her word, nagawa agad. I met Maricel through good friend Nivite Valdez and I'm just so grateful for all the kindness. Maricel, thank you for heeding my call. Salamat sa agarang pag-asikaso para kay Mommy. Ipinost din niya sa kanyang Facebook page ang mga larawan kung saan makikita ang lapida ng kanilang mommy. Kasunod nito ay nagbigay ng munting paalala si Lotlot para sa fans ni Nora at sa iba pang mga dadalaw sa puntod ng kanilang mommy ngayong undas. Nakiusap ang aktres na aalagaan, poprotektahan, at laging iingatan ang puntod ni Nora para mapanatili ang kaayusan nito. Anya, sa mga dadalaw po ngayong undas sa mommy, makikiusap po ako na sabay-sabay nating maalagaan at protektahan at laging iingatan ang kanyang puntod para po mapanatili ang kaayusan nito. Thank you for your love for mommy. Matatandaang inanunsyo ni Ian De Leon sa social media platforms noong April 2025 na pumanaw si Nora Aunor sa edad na 71. Inilibing ang National Artist for Film and Broadcast noong April 22, 2025 sa Section 13 ng Libingan ng Mga Bayani kasama ang ibang national artists at scientists.